Welcome back sa ating channel. Kung bago ka pa lang po sa channel na ito at napadaan lang, nais ko pong magpakilala. Ako po si Manang Cha. At sa channel na ito, napag-uusapan po namin ang tungkol sa relationship, friendship, family, love, heartaches, at minsan naman po, kapag hindi ko po naiinom yung gamot ko, <laughs> tumutula po ako dito. Kaya kapag nais niyo pong makibahagi tungkol sa mga usapin, tungkol sa mga nabanggit, pakipindot na po yung subscribe button, isama niyo na rin po yung bell button para po lagi kayong maging updated sa mga kaganapan sa channel na ito. And for today's video, pag-uusapan po natin is kung kailan dapat nang umalis, kumalas, o bumitaw sa isang relasyon. Marami na po ang nakakagawa ng content na ito, pero syempre, gagawin pa rin po natin. At magtatanong po tayo sa mga iba't ibang tao, kaibigan, kakilala, kung ano nga po ba ang opinion nila sa usaping ito.
Okay, ang tanong, gang kailan dapat nang kumalas o umalis, bumitaw sa isang relasyon? So, number one is when your relation making you depressed. So, bilang magkarelasyon po kasi, dapat binibuild up nyo ang isa't isa, hindi puro stress ang nararamdaman, di po ba? So, number two, when you are taken for granted, kapag wala ng respeto ang isa't isa, at kung ano-ano na yung tinatawag sa'yo. So, you have to let go. Number three, when your trust is constantly broken. Yung paulit-ulit ka nang niloloko, you have to let it go. When you are walking on eggshells, yung tipong takot na takot ka sa kanya, at kahit konting kibot mo lang, nagagalit agad. So, yung hindi ka na tuloy nakakapag-share kung ano talaga yung nararamdaman mo dahil takot ka na kasi nagagalit agad. And number five, when promise always broken. Pag lagi na lang nangangako at hindi naman nagmamatch yung mga sinasabi niya sa action niya. So, yun po, yung tipong pinagloloko ka na lang. So, you need to let him, her go. Thank you.
Ayan, so kailan ba dapat kumalas or umayaw na sa isang relasyon? So for me, kailangan na sigurong kumalas kung wala nang respeto sa isa't isa.
Meaning, uh, nasasabi na lang niya yung mga gusto niyang sabihin sa'yo na before hindi naman niya nasasabi, na kahit alam naman niyang masasaktan ka, wala siyang pakialam. And uh, siguro kung hindi ka na na-appreciate, meaning uh, yung mga efforts mo, yung mga sacrifices mo sa kanya, baliwala na sa kanya yon. And uh, siguro kailangan na rin kumalas kung
Mas lamang na yung pain kesa yung love, yung happiness sa relationship nyo. So, ayun.
Sagutin natin yung tanong kung hanggang kailan ba tayo dapat bumitaw or kumalas sa isang relasyon. Siguro masasabi ko or para sa akin, kailangan mo nang bumitaw kung yung sitwasyon nyo nagiging ano na eh, yung parang lumalamig na eh, yung hindi ka na niya, mararamdaman mo naman kasi yun eh, yung lalo na kapag L D R kayo, yung hindi na siya yung dating laging kinakausap ka, tapos hindi na hindi na ikaw yung priority, yung minsan yung usapan nyo parang umiikli na, minsan hindi ka na niya chinachat, or hindi ka na tinatawagan, yung hindi na siya excited na makausap ka, parang ganun. Siguro yun, kailangan mo nang bumitaw kasi alam ko may iba na siya.
Bibitaw ako kung alam ko na meron ng problema sa amin. Bibitaw ako kung alam kong may nagbago. Bibitaw na lang ako at susuko kung alam kong lagi na lang kami nag-aaway. Lagi na lang kami hindi nagkakaintindihan. Lagi na lang kaming pride ang aming pinapairal. Bibitaw ako sa isang relasyon kung lahat ng bagay na yon napansin ko at naramdaman ko, kailangan ko na bumitaw. Hindi ibig sabihin na nagloko, hindi ibig sabihin na naghanap siya ng iba, hindi ibig sabihin na nagsawa siya sa'yo, kaya ka bibitaw. No. Hindi valid reason ang magbik ang sumuko sa isang relasyon kung nagloko siya. No.
Para sa akin talaga kasi, bibitaw talaga ako sa mga nakikita ko, sa mga nangyayari. Kasi, isipin mo ha, kung nagloko siya, andyan yung pangalawang pagkakataon. Kung naghanap siya ng iba, nagsawa siya ng iba, andyan yung pagpapatawad. Andyan yung, ayan na, uh, pangalawang pagkakataon. Pero sa akin kasi talaga, pag alam ko nang may nagbago na, at hindi na kami nagkakaunawaan, na lagi na kami nag-aaway, doon ako bibitaw. Kasi bakit kailangan mong ayusin kung inaayos mo naman? Kung inaayos niyo yung dalawa. Yun mas mahirap eh. Bakit mo kailangan i-grow yung, relas- yung relasyon ninyo kung alam mo naman talaga na wala na talaga? Kasi wala ka nang maramdaman. So yun, bibitaw talaga ako kung may marami nang hindi magandang nangyayari. So yun yun para, para sa akin talaga. Kasi yun yung uh, pinagdaanan ko.
Galing po ito kay Manang Eds. When either of the couple falls out of love na, bumitaw na. Kasi kapag nagmahal ka, kailangan yung maramdaman ng partner mo yung love mo para sa kanya. Yung love na yun din ang panghahawakan niya sa relasyon at yun din ang susuklian niya. Yung love na yun ang bond na magkukonekta sa inyo, whether you are together or physically apart. When either of you falls out of love, parang yung isang nagho-hold on ay para na rin naglalakad sa isang hanging bridge na wala man lang hawakan. I mean, it's dangerous. Emotionally and psychologically, na isang wrong move lang ay babagsak na siya. Yung wrong move na yon is equivalent to that one little thing na hinihintay ng partner na na-fall out of love as an opportunity to go away. Tapos ang sisi ay doon pa sa isa. Yung isang maliit na pagkakamali na yon ay palalakihin at gagawing rason para hiwalayan siya. So when your partner falls out of love na, let him go. Give him the space he needs to weigh things out and come up with a decision that he needs. Maybe just for himself or for both of you. But unless he comes back to you, never be the one to chase and get him back.
Respect your dignity as a person and respect your word. In short, pag ayaw na ng partner mo, tama na. Huwag nang ipilit na ayusin ang ayaw ng maayos kasi in a relationship, it should always be the two of you, not you alone, doing your part.
Kailan nga ba tayo mag-hold on? Kailan ba natin masasabi na bitaw na? Simple lang. Hanggat nasasaktan ka, mag-hold on ka. Hanggat nasasaktan ka, hindi ka bibitaw. Kasi nagmamahal ka pa. Kasi mahal mo. Dati hindi ko maintindihan yung mga taong nag-i-stay kahit na nasasaktan na eh. Lagi ko sinasabi na nasasaktan na siya eh. Ba't nandyan pa rin siya? Yun pala, yun pala yung sagot dun. Kaya ka nag-hold on kasi nasasaktan ka. Kaya hindi ka makabitaw-bitaw kasi nasasaktan ka pa. Kaya kapag dumating sa point na wala ka nang nararamdamang sakit, na hindi mo na iniinda yung pain na dati mong nararamdaman, ako na nagsasabi, bibitaw ka. Kusa na sa sarili mo. Kusa mo nang gagawin. O kusa ka nang lalayo. Yes. Totoo yun. Kaya sa atin na sa lahat ng tao, hindi kasi natin namamalayan na naaabuso na natin yung mga taong nagmamahal sa atin eh. Kahit sa simpleng way lang na nasasaktan mo sila. Ito yung puso natin, no? Kahit sinasabi nila na nauunawaan kita, naiintindihan kita, hindi natin namamalayan, unti-unti nababawasan yan. Unti-unting nauubos yan. Dahil sa sobrang kampante natin na hindi niya tayo iiwan, mahal na mahal niya tayo. Mahal na mahal ako nito. Iintindihin ako nito kahit ano pang sabihin ko. Very wrong.
Dahil sila din mismo hindi nila maintindihan eh. Hindi din nila maintindihan na darating yung point na hindi na sila masasaktan sa ginagawa mo. At napaka-rare ng mga taong ganun ha. Kaya dapat tinitreasure natin yun eh. Inaalagaan. Hindi inaabuso.
Hanggang kailan dapat nang kumalas o umalis, bumitaw sa isang relasyon? Para sa akin, ah, parang sa experience ko na din, ah, kailangan mo nang umalis o bumitaw sa isang relasyon kung wala na kayong good communication. Yung bang everyday na lang nag-aaway kayo, ganun. Wala na kayong maayos na pag-uusap. Kahit na magkikita kayo, nag-aaway pa din kayo. Yung tsaka rin yung wala na kayo, hindi na nag-work, ganun. Parang ganun. Yun lang.
Ang hirap ng tanong. But I will answer it again base po sa aking karanasan. My first deep heartaches from the man who cheated on me. Opo, niloko po ako ng taong ito. But at that time, I so loved this person that even if he cheated on me, I couldn't let him go. I can't afford to lose him. So sabi ko sa sarili ko, I had to do something to save our relationship. So despite the fact that he cheated on me, wala po siyang narinig even a single hurtful word from me. Believe it or not, one day, mapanood man po niya tong video na to, he can attest to that. If there's one thing siguro na sabi ko is just one question. And sabi ko is why? Why did you do that? And despite the betrayal, ginawa ko po lahat para masave yung relationship namin. Nagmakaawa po ako. Yes, I beg. I beg so hard and I can't believe na sinasabi ko po ito sa inyo ngayon. Nagmakaawa po ako sa kanya na ayusin namin yung relasyon namin. I told him, I will forgive him. I will forget everything. Ayusin namin yung relasyon at magsimula po kami ulit. And he said, okay, just give me time at aayusin ko. So I thought magiging maayos po lahat. Pero hindi po. Hindi po yung relasyon namin ang inayos niya, kundi yung relasyon niya sa iba. So those times, my heart was slowly being swallowed up by anger. Na kung dati po, tiwala lang yung nawala. My respect was also gradually disappearing. I've reached the point where I'm cursing him. I'm able to let go of hurtful and unkind words to him.
Sabi ko sa sarili ko noon, Cha, tama na. Okay na. You just have to accept na hanggang doon na lang. That the person you love and wants to be with is iba na yung mahal at gustong makasama. Na yung taong pinaglalaban mo is ibang relasyon na yung pinaglalaban. So at that point, I let go. Kasi it's so hard and painful to force yourself to someone who doesn't want you anymore. Na yung taong mahal mo is hindi ka na mahal. So, doon na ako bumitaw. Kasi wala na eh. Kailangan mo nang tanggapin na hanggang doon na lang talaga. And besides, hindi na lang po yung tiwala yung nawala. Kasi pati yung respeto ko is nawala na. Another one is from the man who also cheated on me. Opo, niloko din po ako ng taong ito. Kotang-kota, hindi po ba? But what's good thing about him is he came to me voluntarily. He admitted his sin and he told me, Cha, I'm sorry, but I sleep with another girl.
Pero di ko kayang bumitaw.
Ang sakit, hindi po ba? Na yung taong mahal mo, minahal mo, is lolokohin ka lang pala. But at that point, mas nilawakan ko po yung pangunawa ko. Sabi ko sa sarili ko, siguro ganun talaga. Kasi magkalayo kayo. But of course, I'm not justifying his action. What he did to me, sobrang sakit. But one thing is for sure, believe it or not, wala din po siyang narinig sa akin na kahit isang masakit na salita. If there's one thing din na sabi ko sa kanya is just one question. Sabi ko sa kanya is, do you love her? And sabi naman po niya is hindi. Na isa nga lang daw po yung isang gabing pagkakamali. And he asked for another chance. Not only once, twice, but thrice. So I had a hard time deciding. I love that man, but he has fooled me already. At nagtatalo po yung utak at saka yung puso ko. My mind says, Cha, kaya mo pa ba siyang pagkatiwalaan ulit? Niloko ka na niya. Magagawa ka niya ulit lokohin kasi magkalayo kayo. Opo, L D R kami. But my heart says, go ahead, Cha. Give him another chance kasi mahal mo. Baka naman hindi niya niya gawin ulit sa'yo yun. So, ang hirap mag-decide. But I have to.
So at that point, I choose to follow my mind. Kasi sabi niya, Cha, sigurado ka ba na kaya mo pa siyang pagkatiwalaan ulit? Na yung bawat sasabihin niya sa'yo, bawat kilos niya is hindi mo pagdududahan. That one day, hindi ka darating dun sa point na yung nagawa niyang panloloko sa'yo is isusumbat mo sa kanya. Kasi kapag nangyari yun, hindi na lang yung sarili mo yung sasaktan mo, kundi pa rin na rin siya. So doon nag-agree yung puso ko, sabi niya, tama nga naman, baka masaktan ka lang. So doon na ako bumitaw. And besides, natakot ako. Natakot ako na mangyari ulit yung nangyari gaya doon sa una, na hindi na lang yung tiwala yung nawala. But I also lost my respect for him. Isang bagay na ayaw ko pong mangyari. Because I still believe and hope that one day, chances are, magkasalubong man po kami somewhere, I can say hi with a big smile on my face. Hindi po yung marinig ko yung pangalan niya or mabanggit lang yung pangalan niya is nanggagalaiti na ako sa galit. Halos isumpa mo na siya dun sa sakit na naramdaman mo na pinaranas niya sa'yo. Because I still believe that love is love. And we love because we have the ability to love and to be loved. Hindi tayo nagmamahal para mag-ipon ng galit sa dibdib. Kaya sa aking opinion, kailangan mo na po sigurong bumitaw sa isang relasyon. Kapag yung respeto, when you have lost respect, yung kahit harap-harapan ka ng pinagmumukhang tanga, harap-harapan ka ng niloloko, yung kahit alam niyang nasasaktan ka niya is okay lang sa kanya. Kasi alam niyang mahal mo siya at hindi mo siya kayang iwan or bitawan. Kasi minsan, kahit mahal natin yung isang tao, kapag nawala na yung respeto, nagagawa natin silang saktan. Another one is yung trust. Kapag wala ng trust. Kapag wala ng trust, mahirap. The relationship becomes complicated. Na yung lahat na lang is pinagdududahan. Nagiging cause na yon ng mga tinding away, halos araw-araw nag-aaway. And sometimes kasi kapag nawala na yung trust, minsan nawawala na rin yung respeto natin sa isang tao. Another one is when there is no longer love between the two of you. Yung meron man siguro sa part mo na lang, sa part niya, then the relationship will no longer work. Because I believe that love is between two people who love each other and not just one person. It's hard and painful to force yourself to someone who doesn't love you anymore.
And minsan yung iba, nag-i-stay sa isang relationship because of the idea of being in love. But the truth is wala nang love. Na nag-i-stay sila sa isang relationship because sinasabi nila na we've been together for a long time and we've been through a lot. Hindi naman po nasusukat ang isang relasyon sa gaano kahaba, katagal o sa pinagdaanan. Kapag ayaw na, tama na. Kapag hindi na mahal, umiwas na. May mga laban na hindi naman na kailangang ipaglaban, lalo na yung taong pinaglalaban mo is ayaw ka nang ipaglaban. At hindi naman po kasi kailangan dapat lahat ng laban ay kailangan mong ipanalo. Another one is self-respect. Kapag nawala na yung respeto mo sa sarili mo. Na kahit pinagmumukha ka ng tanga, kahit niloloko ka na, is tinatanggap mo, kinakaya mo, kasi sobrang mong mahal. Na sa sobrang pagmamahal mo is hindi mo siya kayang iwanan, hindi mo siya kayang bitawan. Na hindi tama. Kasi kailangan mo respetuhin yung sarili mo para irespeto ka ng ibang tao, lalo-lalo na ng partner mo. Irespeto mo yung sarili mo para maramdaman mo yung worth mo at maramdaman ng ibang tao yung worth mo. Another one is self-love. Yung wala ka ng love sa sarili mo. Na yung dahil sa sobrang pagmamahal mo dun sa tao is halos ibigay mo na lahat. Wala ka nang itinira. Na nakalimutan mo mahalin yung sarili mo. Na kahit na nasasaktan ka na, nahihirapan ka na, is kinakaya mo kasi sobrang mahal mo eh. Na dapat mahalin mo yung sarili mo. Kasi pag minahal mo yung sarili mo, everything follows. And I believe that love is amazing. That love is wonderful. Love is simple and not complicated. And I quote, "Ang pagbitaw sa isang relasyon ay hindi nangangahulugan na mahina ka, nasuko ka na, na ayaw mo na. Ito ay nangangahulugan na matapang mong tinatanggap na hanggang doon na lang talaga, na hindi kayo para sa isa't isa. Na matapang mong tinatanggap na kaya mo nang maging masaya na kahit wala na siya. Na kaya mong tanggapin na masaya na siya kahit wala ka na sa piling niya. At kaya mong isipin na balang araw, muli kang gagawa ng masasayang alaala na hindi na siya ang kasama, kundi gagawin mo to sa piling na ng iba."
Bago po tayo magtapos, magpapasalamat na naman po ako sa mga taong nakasama ko sa usaping ito. Thank you, thank you, thank you so much sa palagi niyo pong pagdamay sa akin, sa aking mga topic. At sana po wag po kayong magsawa. Eh kayo manang-manong, ano po ang opinion ninyo sa usapin natin ngayon? I-comment nyo na po sa ibaba. At kung may nais po kayong topic na nais niyo pong pag-usapan natin, i-comment nyo din po sa ibaba at maaari po natin yung pag-usapan. Magtatanong po tayo sa mga kaibigan, kakilala. At kung inaabangan niyo po yung pagtula ko ngayon, hindi ko po gagawin ngayon kasi medyo parang na-drain po ako sa usapin natin ngayon. Kaya siguro sa susunod na lang po. Hanggang sa muli!